Magbigay ng labing dalawa na parte ng katawan ng tao na tatlong letra lang. English lahat ito. Kuya, kapag nagawa mo yan, bago matapos ang tatlong minuto, meron kang one thousand pesos. Kunin mo. So paano kuya, ready ka na?
Ready?
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. So sige kuya, sulat mo habang sinasabi mo.
English, English.
Okay, English.
Ay. English.
Labing dalawa lang yan. So bibigyan kita ng isa. Ear. O, English yun, tapos tatlong letra lang, okay? So si Kuya ay meron pa two minutes and forty-four seconds para sagutin yung katanungang ito, mga katropa. Bawat sinusulat mo, sabihin mo kuya ha. Okay?
I, C, I, C. Tumatala ka.
Tatlo lang yon. Okay, pwede niyong turuan kuya. Nose, apat yon. Dito kuya, dito ka tumingin habang nagsasalita. Okay? So mahaba pa yung oras mo, bibigyan pa kita ng isa. Ay, meron na pala, dalawa na pala. Ear at eye. So may dalawa na si kuya. Kuya, meron ka pang two minutes and twelve seconds para sagutin yung katanungang ito. Yon, tawag ka ni kuya.
Ha?
Leg, okay? Tinuruan ni kuya, leg, okay? So tama, leg. May tatlo na si kuya. Okay, meron ka pang one minute and fifty-eight seconds para sagutin yung katanungang ito. Ano yan, pet na yan? Ay po, ah, hayop yan. Okay, pet yan. <laughs>
Ay, four letters din si Kuya.
Okay. So, sige lang kuya, mahaba pa yung oras mo.
Di ka.
Okay, so si kuya ay meron pang one minute and thirty-seven seconds para sagutin yung katanungang ito.
Wala, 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 wala maisip.
Kailangan tapusin yung oras kuya ha.
Oh,
So isipin mo, labing dalawa parte ng katawan ng tao. Tatlong letra, English lahat. Okay? Patingin ang sagot mo kuya. So si kuya ay merong ear, eye at leg. So tatatlo pa. Meron pa siyang siyam na kailangang mailagay. Okay? O, ano English sa itlog?
yun na, hindi ko alam.
Pwede na yun, egg. Ilagay mo, egg. Pwede na. Kasi may egg ka rin naman kuya eh. <laughs> Okay, so apat na. O, apat na kuya. So si kuya ay meron pang fifty-three seconds para sagutin yung katanungang ito. Okay, so bibigyan pa kita ng isa kuya. Arm.
Oh, yeah, R.
Arm. So lima na. Ilan na lang ang kulang?
One, two, three, four, five, pito, five.
Pipito na.
Wala, talo na, talo.
So meron ka pang thirty-six seconds para sagutin yung katanungang ito kuya. Isipin mo mabuti. Okay, bibigyan pa kita ng isa. Lip.
Lip.
Labi yun. Yan. Okay. Lip. L I P.
Lip.
Okay, so, okay, meron ka pang fifteen seconds. Kuya, isipin mabuti, kaya mo yan.
Okay, so six, five, four, three, two, one.
Talo, talo, talo.
Okay, so i-reveal lang natin yung labing dalawa na yung kuya. Ang labing dalawa na tatlong letra lang, ear, eye, leg, arm, hip, lip, toe, jaw, rib, gum, lap, and egg. So yun, dahil kuya, kumasa ka sa three minute challenge, meron kang dalawang sardinas.
Thank you, thank you.
Meron kang dalawang noodles. Yan.
Thank you.
At meron kang, teka, nalaglag na kuya. Ilahin mo. Yan. Meron kang isang sakong bigas, isang kilo lang. <laughs> So thank you sa pagkasa sa three minute challenge.
Thank you, thank you. Thank you, boss.
Ay, meron ko pa pala ang ano, Katropa Motovlog sticker. Thank you.
Thank you, thank you, thank you.